Hi guys, samahan niyo akong magluto ng ginisang ampalaya. Yan po ay ulam namin ngayong gabi. Ginisang ampalaya.
Pagkatapos ko ng painitin ang kawali ay lalagyan ko na nga ng mantika ito. Ayan na guys, nilagyan ko na ng mantika. Bumili lang pala ako sa tindahan yan kasi wala akong stock. At dahil nga meron akong tinda-tinda na mga pagkain pambata na pwede sa matanda, ay napag-isip-isip ko na rin na magdagdag na rin ng ibang paninda tulad ng asukal, bawang, sibuyas, as asin, at ano pa ba? Harina na pwede kong ripakin at dagdag pagkakitaan sa aking munting tindahan. Ibablog ko rin yun guys, ang paglilipak ng mga ganun. Okay guys, balik na tayo dito sa aking niluluto. Ganito nga ho ako magluto ng ampalaya. Inuuna ko itong gisahin. At sa tingin ko po ay kapag ganito ginagawa ko ay nababawasan ang pait. Ayan guys, hinalo-halo ko nga yan muna dyan. At maya-maya ay ilalagay ko na rin ang mga rekado. Bago ko nga lutuin ang ampalaya guys ay hinugasan ko muna to sa tubig na may asin. At ibababad ng ilang minuto para mawala pa lalo ang pait nito. Grabe guys. Ang hirap ng may ubo at sipon. Nag-iiba ang boses. O ayan, pagkatapos ko nga guys, halu-haluin ay susunod ko naman ang mga rekado.
Ito naman mga rekado.
Kamatis, sibuyas at bawang. Yan. Panoorin nyo na lang guys kung paano ko lutuin. Sa puntong ito guys ay nilagyan ko na ng itlog para maisabay ko na sa ginisang ampalaya. Guys, mas maraming itlog at maraming sahog, mas masarap. Pero naobserbahan ko lang guys ha, tuwing ako ay magluluto ng ampalaya, talagang nawawala yung pait niya kapag dinadamihan ko talaga ng itlog. Try nyo guys, damihan yung itlog. Talagang nawawala yung pait. Pati mga anak nyo kakain. Kasi yung mga anak ko hindi naman talaga mahilig dito. Pero nung nagluto talaga ako na maraming itlog, ay kumain na sila. Pampawala ng pait ng ampalaya, una hugasan nyo muna ito sa tubig na may asin. At lagyan nyo ng maraming sahog na itlog. Talagang hindi mapait guys. Yan guys, may nabili akong dalawang chicharon, dalawang balot ng chicharon para dagdag sahog sa aking niluluto.
Yan guys, dagdag pampalasa na tiyak magugustuhan ng inyong pamilya. Masustansya na, masarap pa. Itlog at chicharon lang guys ay makakagawa na tayo ng ginisang ampalaya na talagang napakasarap.
Lalagyan ko po ng tubig guys para maging sabaw.
Kapag ako nga guys ay magluluto ng ganitong ulam ay nilalagyan ko ng tubig para magsilbing sabaw nito.
Kapag ako nga pala guys nagluluto ng ampalaya, nilalagyan ko talaga ng sabaw, konti lang.
Hindi ako guys nagtatakip kasi ang gusto kong mangyari, mag-evaporate. Evaporate? <laughs> Hindi, pinapasingaw ko talaga guys para sabi ng nanay ko, pampawala daw yun ng pait din. Pampabawas ng pait. Ewan ko ba dyan sa nanay ko, ang daming alam kung ano-anong tinuturo. Anyway, talagang totoo naman na hindi naman talaga mapait, kaya nga nagustuhan ng mga anak ko. Kung meron ng pait, ay hindi na masyadong sobrang pait, may konti na lang talagang pait na matitira. Dahil nga ito ay ampalaya.
Lagyan ko guys ng asin, titimplahan ko na. Lalagyan ko na din ng
Ayan na nga guys, nilagyan ko na ng pampalasa. Kapag ako nga pala guys ay maglalagay ng pampalasa, ay kapag malapit na itong maluto. Para nang sa ganon, ay malaman ko at matikman ko kung, sa, kung sakto na ba yung lasa nito. At kapag hindi pa, ay pwede pa nating timplahan o dagdagan hanggang sa maging sakto na ang lasa nito. Yan guys. Konting halo-halo na lang to guys. Malapit na itong maluto. Yan guys. Luto na.
Ito na guys yung niluto kong ampalaya.
Yan na guys. Ready to serve.
Yan po ang ulam namin ngayong gabi.
Sana nakarating kayo hanggang dulo. Please do like and subscribe.
Yan na.
Thank you for watching.
Bye-bye.